Good morning, guys. Maghahanap kami ng ano, maghahanap kami ng mga saang, guys. Pang-ulam, baka sakali maka. Ganda ng view, guys, oh. Baka sakaling makaano ng pangsabaw, makahanap ng pangsabaw ba. Tingin mo makakahanap tayo? <laughs> Guys, simulan na namin maghanap, guys. I-enjoy na lang nyo na lang yung view, guys. Kahit wala kaming huli. <laughs> 2024 pa kami nandito, guys. 2025 na, wala pa kami nakita. <laughs> Mahirap talaga maghanap, guys, ng ano, ng saang. Kasi para din siyang ano, para din siyang bato lang din. O, may mga lumot ba? Ang kaibahan lang talagang lumalabas yung mga sungay niya. Yung shell niya ba? Yung kasama ko, guys, oh. Enjoy na lang sa view, guys. Napagkaganda, oh.
May bantol eh.
Naa? Unsay bantol? <laughs> Bunali. <clears throat> Kahuli siya ng bantol, guys. Ay nakakita. Ayaw niyang dakmain kasi makamandag. Diyan ang nakadali sa guard dun sa ano ah, sa Cebu.
Bantol?
Oo.
Na, laki na.
Ah, nilagnat daw siya ng ano. Ayan, delikado yan. Tusok ka ba? Ayaw ma kuan ka na. Diyan siya, guys, oh. Kaso nakakatakot hulihin, guys.
Bahala, bahala bantula ka. <laughs>
Saang lang, hindi yung bantol kay nakakatakot.
Grabe ang ganda guys oh. Ganda ng view.
Daghan na!
Guys, ang huli ng ano. Kini itong butas na to, ito yung sinisiksikan ng ano? Tawag nun? Takla.
Anang.
Takla ba yun oh? Bangag.
Oh.
Enjoy na lang sa view guys. Kasi walang huli talaga eh. Ito guys oh. Kaso ang liit. Guys. Sa maning alam na ko. Sige man lang nagkuan. Wala pa rin guys. Marami kami nahuli maliliit. Alanganin guys sa buwin. <laughs> Ano guys? Tinamad na yung kasama ko guys. <laughs> Wala pang huli. <laughs> Meron na? Wala talaga guys. Di man kita. Guys, eroplano guys oh. Ayun oh. Touchdown. Nakita ko guys, ahas. Ayan oh. Ayan guys oh. Walo-walo guys. <laughs> Danger. Gama. Ito yung isa guys oh. May mga huli na, may bitbit na eh. Yung isa.
Walo-walo.
Aray. Wala guys, wala talaga kaming nakuha guys. Mga saang. Wala talaga guys oh. Hey mga idol, thank you for watching. Wala talaga, wala. As in.